Ang panalangin sa umaga ay isang tanda ng pag-asa at pagmamahal sa Diyos. Dahil dito ay naipapakita ng mga mananampalataya ang kanilang buong puso at katapatan na magtiwala sa Diyos at magbibigay ng kapanatagan at kapayapaan ang panalangin bago magsimulang gumawa ng mga gawain sa buong maghapon. At talagang napakasarap magbigay ng papuri at pasasalamat sa Diyos sa umaga pagkagising. Dahil sa panibagong pag-asa na Kanyang ibinigay sa ating lahat na Kanyang mga anak. Halina at sabay-sabay nating pasalamatan ang Diyos ngayong umaga. Maraming salamat, Diyos ko, sa magdamag na pagbabantay sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat din ako sa isa pang araw at pagkakataon na iyong ibinibigay sa akin upang makapiling ko ang aking mga mahal sa buhay at maipamahagi sa aking kapwa ang aking pagmamahal at pagkalinga. Maraming salamat din sa pagkakataon na maipakita sa iyo ang aking pananampalataya. Ama, sa pagdaan ng mga araw, unti-unti kong nauunawaan ang mga dahilan kung bakit mo ako nilikha. Unti-unti ko nang nauunawaan kung bakit ako umiiral ngayon sa mundong ito. Maraming salamat sa laging pagpapaalala sa akin na ako'y naririto upang maglingkod at sumamba sa iyo. Maraming salamat sa patuloy na pagpapaalala sa akin na ako'y naririto upang tumulong sa aking kapwa. Mateo chapter 6 verse 1. Mag-ingat kayo na huwag gawing pakitang tao lamang ang inyong pamamahagi sa mga kahabag-habag. Kung magkagayon ay hindi kayo tatanggap ng gantimpala sa inyong Ama sa langit. Patawarin mo naman ako, Ama, sa mga kasalanang aking nagawa at nagagawa. Patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang, sa aking mga mahal sa buhay, sa pag-iimbot ng aking kalooban sa aking kapwa-tao.
Sa mga masasamang diwang bigla na lamang pumapasok sa aking isipan, sa mga pagsisinungaling na nagagawa ng aking dila, sa mga pita ng laman ng aking mga mata, sa mga malimit sa paglimot sa aking mga pangako. Awit chapter 51 verse 1. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Inihihingi ko ng kapatawaran ang lahat ng aking pagsalansang. Ako'y maliit na alipin, gawaran mo ako kahit katiting na kalakasan upang labanan ang mga tuksong ito. Linisin mo ang aking puso, bigyan mo ng kabutihan ang aking kalooban, at gawaran mo ako ng busilak na damdamin sa buong maghapon. Nais ko pong sundin ang iyong kalooban at nakahanda ko pong subukan na magampanan ang mga tungkuling iyong iaatang sa akin sa araw na ito. Bigyan mo lamang ako ng sapat na lakas upang maitatwa ang mga masasamang gawain at tahakin ang tamang daan na dapat kong lakaran. Awit chapter 46 verse 1. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Nakahanda rin po akong sumunod sa iyong kalooban at anumang utos na buhat sa iyo ay aking pong pipiliting sundin. Naway maging matibay ako sa mga pagsubok ng buhay at unti-unti kong malagpasan ang mga unos na darating. Patnubayan mo ang aking mga mahal sa buhay na siya kong nagiging inspirasyon sa mundong ito upang maipagpatuloy ang aking buhay. Marami pong salamat. Panalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Marcos chapter 11 verse 24. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon, at matatanggap na ninyo iyon.
Panalangin para sa kaligtasan at proteksyon ng pamilya. Isang matibay na sandata ng bawat pamilya ang palagiang manalangin sa Diyos upang magkaroon ng proteksyon sa lahat ng oras. Kaya naman, halina at taimtim na manalangin sa Diyos. Deuteronomio chapter 31 verse 6. Maging malakas at matapang ka. Huwag kang matakot o matakot sa kanila, sapagkat ang Panginoong iyong Diyos, Siya ang sumasama sa iyo. Hindi ka niya bibiguin ni talikuran ka. Panginoong Diyos, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat at nagpupuri sa iyong kabutihan. Nagpapasalamat din kami sa mga biyayang ipinagkakaloob ninyo, sa patuloy na pagpapala sa aming pamilya, sa mga sambahayan at sa aming kapisanan sa araw-araw. Ang panalangin namin ngayong araw, sana'y ilayo mo po ang lahat ng miyembro ng aming pamilya at bantayan sa aming mga gawain at mandigabayan sa aming mga responsibilidad. Awit chapter 145 verse 18. Ang Panginoon ay malapit sa lahat ng tumatawag sa Kanya, sa lahat na tumatawag sa Kanya ng katotohanan. Panginoon, maraming maraming salamat po sa isa na namang araw na ipinagkaloob ninyo sa aming pamilya. Hiling po namin na basbasan mo at pakabanalin ang aming tahanan at ang lahat ng dito ay naninirahan. At sa maraming biyaya at grasyang aming tinatanggap, pati sa mga halimbawang ipinapakita sa amin ng banal na mag-anak, ang aming taus-pusong pasasalamat. Awit chapter 46 verse 1. Ang Diyos ang ating kanlungan at lakas, isang naroroon na tulong sa problema. Filipos chapter 4 verse 13. Magagawa ko ang lahat ng mga bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatibay sa akin.
Panginoon, itinataas po namin sa inyo ang lahat ng aming mga pagsubok, maging ang aming mga kaligayahan, upang ang aming tahanan ay maging dambana ng kapayapaan, kalinisan, pag-ibig, paggawa, at pananampalataya. Ingatan mo po at basbasan ang bawat isa sa amin sa lahat ng uri ng tukso, panganib, kalamidad, at sakuna. Jesus, tunghayan nawa ng inyong pusong mahabagin ang lahat ng mag-anak sa buong mundo. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang biyaya at grasya na maging mabuting mga ama at ina. Pakabanalin at gawing masunurin ang aming mga anak upang ang tahanan dito sa lupa ay maging larawan ng tahanang puno ng kaligayahan at pagmamahalang tahanan na inyong inihahanda para sa aming lahat. Maraming maraming salamat po. 1 Thessalonica chapter 5 verse 16 to 18. Magalak kayo magpakailanman. Manalangin ng walang tigil. Sa lahat ng bagay magpasalamat, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus tungkol sa iyo. Tulungan at kaawaan mo po ang aming pamilya, sapagkat ang aming pamilya ay isang pamilyang nagpupuri at sumasamba, lumuluwalhati at dumadakila sa iyong walang hanggang kapangyarihan. Kami po ay nananalig at sumasampalataya na kami po ay iyong diringgin sa aming mga panalangin. Dasal namin ito sa iyong harapan at sa harapan ng iyong anak na si Jesus at sa Espiritu Santo. Amen. Isang panalangin ng pasasalamat. Napakainam na maglaan ng panalangin na may pagpapasalamat sa Diyos dahil siya ay gumagawa ng mga magagandang bagay sa ating buhay. Kaya naman, halina at buong pusong manalangin sa Diyos. Mangagalak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo.
1 Thessalonica chapter 5 verse 16 to 18. O Diyos, Ikaw ay mabuti, at ang pag-ibig mong hindi nagmamaliw ay magpakailanman. Sa pinakamahirap na panahon man, may dahilan ako upang sambahin ka. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng katagumpayan at masaganang buhay kay Hesu Kristo. Bagamat hindi ako karapat-dapat, ibinubuhos mo sa akin ang walang hanggang pasubaling pag-ibig at kapatawaran. Kaya't anuman ang mangyayari sa hinaharap, sisigaw ako ng may kagalakan dahil kasama kita. Inaaliw mo ako at pinagpapala sa harap ng aking mga kaaway. Walang makahahambing sa iyo at walang sandatang maaaring sumalansang sa iyo. Sa lahat ng bagay, ako'y higit pa sa mapagtagumpay sa pamamagitan mo. Maluwalhati ka sa pamamagitan ko, O Diyos. Nawa ang mga salita ng aking bibig at pagbubulay ng aking puso ay papurihan ang iyong pangalan. Nais kong ang buhay ko ay magbigay kapurihan sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga Hebreo chapter 11 verse 6. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos, at Siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Panalangin sa pagaling at kapayapaan. O Diyos, sinasabi ng iyong salita na tumutugon ka sa mga tao kapag tumatawag sila sa iyong pangalan at inililigtas mo sila. Sa oras na ito, hinihiling namin na pagalingin mo ang mga may sakit at nasasaktan. At kung darating man ang iyong pagpapagaling ngayon, ay patuloy kaming magpupuri sa iyo habang naghihintay kami ng mga kasagutan. O Diyos, salamat sa iyong pagkalinga sa amin. Alam mo ang mga bagay na nagbibigay sa amin ng pag-aalala, pagkabalisa o takot. Sa sandaling ito, mangyaring bantayan mo ang aming mga puso at isipan sa pamamagitan ng iyong kapayapaan.
Tulungan mo kaming ituon ang aming isipan sa iyo at sa iyong espiritu. Salamat sa iyong pangako na bibigyan mo kami ng buhay at kapayapaan. Makakapagpahinga kami dahil inililigtas mo kami. Jesus, salamat sa pagtatagumpay mo sa mundo. Dahil doon, maaari naming maranasan ang pagkakaisa sa iyo. Tulungan mo kaming makita ang lahat ng mga paraan kung paano kang kumikilos sa aming kapaligiran. Ilapit mo kami sa iyo at tulungan mo kaming ituon ang aming mga mata sa kapakanan ng iba. Nais naming maranasan ang iyong kaharian dito sa lupa tulad ng sa langit. Kaya't pag-isahin mo kami sa layunin, upang walang makakapigil sa mga taong naghahanap sa iyo na maniwala sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. John chapter 3 verse 16. Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakila ang iyong pangalan, O Jesus. Sinasamba at itinataas po namin ang iyong pangalan. Sa oras pong ito, kami ay humihingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan, mga kasalanan na sinadya o hindi, maliit man o ito o malaki. Patawad po, Panginoon. Sa sandaling pong ito, ako po ay nagpapasalamat sa iyo sa mga biyayang aming natatanggap at matatanggap mula sa iyong habag at masaganang pagmamahal sa amin. Salamat din po sa mga proteksyon na iyong ibinibigay sa akin at sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Salamat dahil sa magandang kalusugan at malayo sa sakit at panganib ang aming buong pamilya.
Salamat po sa magandang buhay, sa kapayapaan ng puso at isip, sa kaalaman at talino, sa trabaho at pag-aaral na iyong ipinagkaloob sa amin. Dalangin ko po, Panginoon, na kami ay patuloy mong ilapit sa iyo at magkaroon pa ng mas malalim na ugnayan sa iyong presensya. Dasal ko po ang kasiyahan at kasaganaan sa buong pamilya, aking kinabibilangan, maging sa buong kasamahan ko sa paglilingkod sa inyo. Panalangin ko rin po, Panginoon, na huwag niyo akong ilayo sa inyo at patuloy mo akong turuan na ibaba ang sarili at laging sumunod sa iyong kalooban. Huwag mo akong pabayaan sa mga plano ko sa buhay at lagi mo akong patnubayan ng iyong banal na Espiritu Santo upang maging kalugod-lugod ako sa iyo. Dalangin ko rin, Panginoon, ang pagkakaisa ng bawat tao at mga mananampalataya at ang masaya, masagana at mahabang buhay ng buo kong pamilya. Dasal ko po ito, Panginoon, sa iyong masaganang habag at pagmamahal, sa tanging pangalan ni Hesukristo, na aming Ama at Tagapagligtas. Amen. Isang panalangin para sa pagpapasensya. Isa sa katangian ng bawat mananampalataya ay ang pagiging mapagpasensya, kaya naman, halina at tayo'y manalangin sa Diyos upang tayo ay magkaroon ng mapagpasensyang pag-uugali. Marcos chapter 11 verse 24. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. Banal na Espiritu, lumikha ka sa akin ng isang malinis na puso na naghahanap ng pinakamahusay sa iba. Tulungan mo akong magpakita ng pakikiramay at kahabagan sa lahat, at gawin ito ng may kahinahunan at paggalang. Kapag ang mga tao o pangyayari ay hindi natutugunan ang aking mga inaasahan, bigyan mo ako ng kapangyarihang magpakita ng biyaya at pag-unawa. Tulungan mo akong makita ang aking mga sitwasyon mula sa iyong pananaw upang magalak ako sa lahat ng oras at magpakita ng pagtitiyaga kung kinakailangan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kapag kayo'y tumayo upang manalangin, patawarin muna ninyo ang nagkasala sa inyo, upang ang inyong mga kasalanan ay patawarin din ng inyong Ama na nasa langit. Marcos chapter 11 verse 25. Panalangin ng pasasalamat sa Diyos. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sinasamba, pinupuri, at itinataas po namin ang iyong pangalan, O Panginoong Hesus. Ikaw ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ang Diyos na di nagbabago kailanman. Ang Diyos na aking pinaglilingkuran ng buong puso. Panginoon, ako po ay nagpapasalamat ng taos sa aking puso dahil ako ay binigyan mo pa ng panibagong taon na puno ng pag-asa at proteksyon. Nagpapasalamat din po ako dahil sa gabay mo sa akin sa nakaraang taon na ako ay di mo pinabayaan at ang aking pamilya sa lahat ng pagsubok, sakit at karamdaman. Nagpapasalamat din po ako, Panginoon, dahil sa iyong biyayang walang humpay na pagpapala sa aking buhay at pamilya. Dalangin ko, Panginoon, na patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang at mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita, sa gawa, sa nakikita at nararamdaman. Inihihingi ko po ito ng kapatawaran sa inyong banal na pangalan, O Panginoong Hesus. Kaya ngayon, sa aking pagsisimulang muli, nadalangin ko ang iyong pagsama sa aking mga planong gagawin. Ikaw ang manguna at gumabay sa lahat ng aking plano sa buhay at maging sa aking pamilya. Dalangin ko, Panginoon, ang katagumpayan sa aking trabaho, sa aking negosyo, sa aking pamilya at hanap buhay. Dasal ko rin po, Panginoon, ang malusog na pangangatawan ng aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ilayo mo po sa sakit at karamdaman sa taong ito ang aking pamilya at huwag mo po kaming pabayaang magkasala at malayo sa plano mo, O Panginoon. Panalangin ko po ito sa tanging pangalan ni Jesus, na aking Diyos at tagapagligtas. Amen.